Anak ng weteng, ang lakas na naman ng ulan. N D R R M C, Orange Rainfall, Metro Manila. Alam niyo, mahigit isang linggo na tayong sinasalanta ng ganitong kalakas na ulan. Namumroblema ako, yung mga sinampay ko nga hindi pa rin natutuyo kahit dinryer ko na yon. Ino isang araw ko pa nilaban yon. Tsaka sinisipon din ako ng bahagya, pagpasensya nyo na yung aking boses. Pero kapag ganitong napakalamig ang panahon, sino ba naman ang hindi mag-e-enjoy sa tinatawag na bed weather? Sakto, suspended yung klase sa eskwelahan, pati yung pasok sa gobyerno. Sana all! Luluto kayo ng mainit na sopas, hihigupin mo yung sabaw, tapos sasamahan mo nitong black coffee. Mm, kumukulo-kulo pa, sarap, mainit. After nito, hihilata ka na lang, manonood ka ng kung ano-ano mga video sa cellphone mo. Kumbaga, pahinga ka, chillax ka muna. Pero kapag ganito yung panahon, yung mga ganyang leisure o luxury sa buhay, mas magandang enjoyin mo na lang muna yan, solohin mo na lang muna yan, sarilinin mo muna yan on your own. Huwag ka muna magpo-post at magyayabang sa social media. Dahil hindi tayo lahat pare-pareho ng sitwasyon, lalo na kapag ganito masama ang panahon. Kung stress-free ka, dahil nasa bahay ka lang, dapat nga maging thankful ka pa. Pero imaginein mo, may mga ibang tao na nagdurusa at naghihirap kapag ganito yung panahon. Panood ko ang iba dyan yung bahay, pinasok ng lampas taong baha, nalimas yung mga gamit, kaya no choice sila. Mag-i-stay muna sila sa evacuation center. Yung iba naman dyan, yung kanilang mga sakahan, taniman, pinadapa ng ganitong delubyo. Yung mga alagang hayop tulad ng baka, kalabaw, kambing, baboy, manok, nilunod ng baha o kaya kinain ng landslide. At higit sa lahat, yung iba pang libo-libo na wala silang choice kundi pumasok ngayong araw dahil hindi naman nagsususpinde karamihan ng mga private company ng pasok. Wala silang magawa kundi lulusong sila sa baha, ma-expose sila sa leptospirosis. At yung pinaka masaklap, kahit ako na-experience ko dati to, yung pag-uwi mo, stranded ka ng apat, limang oras bago ka makarating sa bahay mo. Wala namang may gusto ng ganitong sitwasyon, ng ganitong uri ng delubyo. Pero hindi ito ang tamang panahon para magyabang ka like masarap yung bogchi mo, o kaya ngayon mo pa ipare-realize sa amin na magandang investment yung condominium dahil walang tulo yung bubong tsaka walang baha, kaya tamang Netflix ka lang sa bahay mo. Kasi yung mga ganyang kaartehan, kapritsuhan, kayabangan at mga layaw sa buhay, walang lugar yan, wala akong pakialam dyan at walang tira yung mga yan, lalo na kapag ikaw mismo, wag naman sana, knock on wood, eh, makaranas ng mga ganitong uri ng paghihirap, lalo na pag may ganitong may delubyo o bagyo. Kaya sana matapos na yan, tumila na yung ulan, sumikat na yung haring araw.
Makinig sa advice ng pamahalaan, sumunod kung kinakailangan lumikas. At higit sa lahat, ingat kayo palagi, stay safe and dry. O tara, kape tayo.